Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na! So ayun guys, uh, pag-uusapan natin kung paano makakuha ng police clearance sa Qatar. So ngayon, tuturo ko sa inyo ang step by step. So ngayon guys, siyempre mag-a-apply tayo ng police clearance sa ibang bansa. So ayan, uh, makakuha ka ng police clearance kahit andito ka sa Pilipinas. Pero guys, uh, meron siyang step by step. So ngayon, uh, share ko sa inyo kung paano ako makakuha ng police clearance. So ngayon guys, um, bago ka makakuha ng police clearance sa ibang bansa, ay ganitong ginawa sa akin guys. So ngayon, uh, kailangan mo ng um, sulat na galing sa embassy. Ayan, request na galing sa embassy na kailangan mo ng police clearance. Ayan. So, kailangan mo yun guys dalhin yung uh, yung request na yun galing sa U S Embassy. Ayan. Kasi guys, kailangan mo kumuha ng um, N B I uh, fingerprints. Ayan. So, kailangan mong dalhin yung request na yun na galing sa U S Embassy or saan mang embassy na yan kung kailangan mong kumuha ng police clearance sa ibang bansa. So, ngayon guys, uh, pumunta ako sa N B I para mag-process ng fingerprints. So, ayun, pag wala kayo no ng invitation or request na galing sa embassy, di kayo bibigyan ng N B I. So, kailangan niyo talagang dalhin yun na galing sa embassy. So, ngayon guys, yun ang first step. Tapos guys, yung second step naman ay kailangan yung apostille. So, kailangan kasi guys yung apostille para, uh, um, para galing, galing sa D F A na record kasi yun eh, na kailangan meron kang apostille pag uh, apply ka ng police clearance. So, kailangan mo yun um, ng apostille. So, ito pala guys yung apostille ko. Ayan, nakuha ko kanina. Tapos, ito naman yung uh, N B I ko. Ayan. So, bukas, uh, papadala namin sa, sa D H L. Ayan. So, kailangan namin ipapadala ito sa Qatar para ma-process na yung aking police clearance. Kasi guys, kailangan ko kasi yung police clearance ko para sa U S visa ko. Kasi yun ang kulang ko sa mga documents ko. Kasi I work abroad before. Kaya uh, di ko alam na kailangan pa pala yun. Kasi like ten years ago na kasi yun. So hanggang ngayon kailangan pa pala nila yun. So ayan. Uh, so ayan guys. Uh, yan lang masishare ko about sa magkuha ng police clearance sa ibang bansa. So ayan, sana nakatulong sa inyo at kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo below. So, thank you guys. Thank you for watching. Subscribe!